Sa ilalim ng Vatican City, may isang lugar na puno ng mga sikreto, mga dokumentong itinago sa loob ng daan-daang taon, mga kwentong hindi dapat malaman, at isang misteryo na baka hindi natin kailanman malulutas. Dito, sa gitna ng mga milya-milyang shelf, may mga bagay na nagtatanong. Mayroon bang nawawalang piraso ng kasaysayan? Mayroon bang katotohanan sa mga conspiracy theories? At totoo ba ang time machine ng Vatican? Kaya naman ngayong araw ay bubuksan natin ang mga pinto ng Vatican Secret Archives kung saan ang bawat dokumento ay may kwento at ang bawat kwento ay may tinatagong lihim. Pero bago tayo mag-umpisa ay kung bago ka pa lamang sa aking channel at gusto mong lumago pa ang iyong kaalaman, ay maaari mo bang pindutin ang like at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod nating saliksik videos. Sa nakatagong sulok ng Vatican City, dito ay nakatago ang sinasabing pinakamisteryosong archives sa mundo. Sinasabi ng iba na dito makikita ang pinakamalaking repository ng human knowledge. Pero ano ba talaga ang Vatican Archives at anong mga items ang nakatago doon? Nitong mga nakaraang taon, binigyan ng Vatican ng exclusive access ang mga researchers at sa wakas, na-reveal na ang laman ng pinaka-legendary archive sa kasaysayan. At sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang mga nadiskubre nila. Ang Apostolic Archive ay matatagpuan sa loob ng Vatican City, ang pinakamaliit na sovereign state sa mundo. Katabi ito ng Vatican Library, malapit sa Sistine Chapel at sa napakagandang Saint Peter's Basilica. Ngayon, karamihan ng archive ay nakatago sa isang subterranean facility. Parang maze ito ng storage rooms na nakakalat sa dalawang underground levels. Doon, may daan-daang libong items. Kung pagsasama-samahin mo ang mga shelves, aabot ito ng fifty-three miles, parang distansya mula London hanggang Oxford. Walang available na floor plan para sa publiko, pero alam natin na sa gitna ay may highly restricted area na tinatawag na The Bunker, isang climate-controlled vault kung saan nakatago ang mga pinakadelikadong possessions ng archive. Sa kabuuan, parang labyrinth ito ng storage rooms na tila walang katapusan.
Sa mahabang panahon, ang access sa collection na ito ay para lang sa mga miyembro ng simbahan. Dahil sa secretive nature ng Vatican Archives, marami ang naghaka-haka kung ano ang nakatago doon. Kapag nag-search ka online, marami kang makikitang claims, mula sa forbidden Christian documents hanggang sa ebidensya ng extraterrestrial life. Hindi verified ang mga claims na ito at ang iba ay itinuturing na peke. Pero isa sa pinaka-bizarre na kwento tungkol sa Vatican Archives ay hindi galing sa conspiracy theories. Sa halip, galing ito sa loob ng simbahan mismo. Ang kwentong ito ay galing kay Father Pellegrino Ernetti, isang Benedictine monk at dating physicist na nagsabing nakagawa siya ng device na tinatawag na Chronovisor. Ito raw ay isang television na nagpapahintulot sa mga users na makakita ng historical events na parang live, parang time-traveling television. Ayon kay Ernetti, ginamit niya ang Chronovisor para makita ang mga eksena mula sa ancient history at kumpirmahin ang mga events na inilarawan sa Bible. Kasama ng article ay itong supposed photograph ni Jesus at ng kanyang mga disciples. Siyempre, ang wild na claims ni Ernetti ay binatikos ng marami. Wala sa accepted physics ang ganitong device at ang larawan ni Jesus ay halos kapareho ng isang Christian postcard. Pero sa kabila ng lahat ng ito, nanindigan si Ernetti sa kanyang claims tungkol sa Chronovisor at sinabi niyang itinago ito ng Vatican para hindi mapunta sa maling kamay. Ayon sa kanya, nakatago raw ang machine sa loob ng Vatican Archives at hindi na ito muling makikita. Kung iniisip mo na parang science fiction lang ito, hindi ka nag-iisa. Para sa mga skeptics, gawa-gawa lang ito ni Ernetti. Pero hanggang sa kanyang kamatayan noong nineteen ninety-four, ipinaglaban niya ang existence ng Chronovisor. Sa paglipas ng panahon, kumalat ang mga rumors tungkol sa Vatican Archives at maiintindihan mo kung bakit. Pero sa tingin ko, marami sa mga rumors na ito ay dahil sa pangalan ng archives mismo. Hayaan niyo akong mag-explain. Sa mahabang panahon, ang collection ay kilala sa English bilang Vatican Secret Archive. Ibig sabihin, kapag ginamit mo ang salitang secret, talagang magkakaroon ng speculation. Nagbago ito noong two thousand nineteen nang palitan ito ni Pope Francis ng Vatican Apostolic Archive. Ayon sa kanyang papal letter, ginawa ito para mawala ang reputasyon na may itinatago ang simbahan. Pero kahit nagbago ang pangalan, maraming hindi alam na bukas pala ang archive para bisitahin at ito ay para sa lahat sa loob ng mahigit isang daang taon.
Noong late nineteenth century, binuksan ni Pope Leo the thirteenth ang ilang parte ng archives para sa mga historians. Pwede na itong bisitahin ng mga taong hindi miyembro ng simbahan. Kung gusto mong bumisita, pwede, pero kailangan mong matugunan ang strict requirements: Master's degree sa relevant field, letter of recommendation mula sa professor o university, at clear description ng specific document na gusto mong makita. Nag-apply ako gamit ang official form mula sa website ng archive, pero after twenty minutes lang, na-reject ang application ko. Para sa mga swerteng na-accept at nakapasa sa interview process, bibigyan kayo ng temporary access sa Vatican Archives. So kunwari nakapasok tayo, congratulations! Ngayon, nasaan na yung time machine? Well, ang totoong sagot ay baka magulat ka. At ito ang susunod nating tatalakayin. Kapag naglalakad ka sa Vatican Archives, napapalibutan ka ng rows at rows ng shelves, bawat isa ay puno ng libo-libong items. Kaya tingnan natin ang ilan sa mga ito. Ang realidad ng Vatican Archives ay ibang-iba sa mga pelikula. Una, walang booby traps, sorry, Tom Hanks. Ang tama lang sa Angels and Demons ay ang Vatican Archives ay naglalaman ng official records ng Holy See, ang central governing body ng Catholic Church. Parang malaking warehouse lang ito ng papal bureaucracy. Sa malawak na pagsasalita, ang laman ng archive ay nahahati sa apat na kategorya: papal letters, mga personal na sulat ng mga papa, state papers, mga dokumento tungkol sa pagpapatakbo ng Vatican City, minutes mula sa church councils at trials, at isang malaking collection na labeled lang na miscellaneous. Kahit parang paperwork lang ang mga ito, kapag tiningnan mo ng mabuti, may mga sekretong nakatago sa loob ng mga siglo. Kaya narito ang ilan sa mga items mula sa Vatican Archives. Ang unang item ay tungkol sa isa sa pinakamakapangyarihang organisasyon ng medieval world, ang Knights Templar. Ang Templars ay isang military order na itinatag pagkatapos ng First Crusade, isang serye ng Christian wars para mabawi ang Holy Land. Sa mga madugong taon na ito, nabuo ang Order of the Templars. Noong una, ang layunin nila ay protektahan ang mga Christian pilgrims. Pero sa paglipas ng panahon, naging isa sila sa pinakamakapangyarihang institusyon sa medieval Europe.
Pero kasama ng kapangyarihan ay maraming kaaway. Noong thirteen oh seven, inilusob ni King Philip the Fourth ng France ang mga Templar na inakusahan sila ng heresy at devil worship. Sunod-sunod ang pag-aresto sa libo-libong Templar at marami sa kanila ay pinilit na aminin ang mga pekeng kasalanan. Kahit ang kanilang leader, si Grandmaster Jacques de Molay, ay sinunog sa stake noong thirteen fourteen. Sa mahabang panahon, ang kwentong pinaniniwalaan ay sinusuportahan ng church ang Inquisition na ito. Pero noong two thousand one, nagbago ang lahat. Sa loob ng Vatican Archives, natuklasan ng mga researchers ang isang long-lost document na tinatawag na Chinon Parchment. Nakasaad dito ang isang lihim na investigasyon ng church sa mga Templar at napag-alaman na inosente sila sa mga paratang laban sa kanila. Sa katunayan, kahit si Pope Clement the Fifth ay nag-absolve sa order at lihim na pinatawad ang mga Templar. Pero hindi niya ito ipinahayag sa publiko. Kahit lihim na pinatawad, nawala pa rin ang mga Templar. Bakit? Well, politics. Ipinakita ng Chinon Parchment ang power struggle sa pagitan ng Pope at ni King Philip the Fourth. Si Philip ay may malaking utang sa mga Templar. Sa pagpuksa sa order, nabura niya ang kanyang financial burden. Mukhang pinilit ng hari ang Pope na sumunod sa kanyang orders. Kung ipinahayag ng Pope ang kanyang kapatawaran, baka nabuhay pa ang order hanggang ngayon. Pero sa halip, ang dokumento ay itinago at nabaon sa archives sa loob ng mga siglo. Ang Vatican Archives ay isang labyrinth ng kasaysayan, relihiyon, at mga sikretong bumabalot sa poder at paniniwala. Marami pa tayong hindi alam, marami pa tayong pwedeng tuklasin. Pero ang tanong, lahat ba ng ito ay dapat malaman? O may mga katotohanan na mas mabuting manatiling nakatago? Kung may chronovisor man talaga, o kung may mga dokumentong naghihintay pa ring madiscover. Isa lang ang sigurado, ang Vatican Archives ay patuloy na magiging isang misteryo na hindi natin basta-basta malulutas. Kaya, ano sa tingin mo? May itinatago pa ba sila? O baka naman, tayo mismo ang ayaw nilang malaman ang totoo? Maraming salamat sa panonood at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod nating video. Ako, si Mister Saliksik. Sa bawat kwento at kaalaman, huwag nating kalimutang magsaliksik.